Be?
Wala pa nang lahat si Wala nang lahat si Bes.
Di pa man. Di pa naman. Karon lang.
Ano nga kinote mo ning cellphone mo ganyan?
Ha?
Ano kaya kinote?
Ano kinain mo?
Ha?
Ano kinain mo?
Uy, kakilala ka dyan, ha?
Ano dia?
Lago?
<laughs>
Lago, gikulayan.
Wow, spaghetti. Ba't ka nagkaroon ng spaghetti?
Birthday ko.
Birthday mo? <laughs> Sarap naman yan.
Ha?
Oh, baka gustong kumain ng pusa ng spaghetti mo.
Manok mo tayo, mabutangan mo papaya, sa sabang mo.
Papaya. Kailan?
Karon, lagyan mo na Papaya.
Anong oras?
Karon sa gabi.
Ah, karon sa gabi. Maihaw ta manok.
Meron balik sa buwas. Karon sa karon.
Okay.
Ang bako dakpa, bala pa kabutangan kapaya, saba na.
Karon na.
Mayad pa.
Oh, karon.